Mga kapatid, sa pagpapatuloy ng ating pagtalakay tungkol sa kontrakulam mula sa salita ng Diyos, nais kong ipaalala na ang ating laban ay hindi basta laban sa laman at dugo. Ang sabi sa Efeso sais dose, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pamunuan, laban sa mga kapangyarihan, laban sa mga namumuno sa kadilimang ito sa sanlibutan, laban sa mga hukbo ng espiritu ng kasamaan sa mga dakong kaitaasan. Kung sa part one ay tinalakay natin kung paano malinaw na ipinagbabawal ng Diyos ang mangkukulam, ang manghuhula, at lahat ng uri ng mahika. Ngayon sa part two ay magtutuon tayo sa kung paano aktwal na lumaban at magtagumpay laban sa mga gawa ng kulam. Gamit lamang ang mga makapangyarihang sandata na galing sa Diyos, hindi sa tao. Unang bahagi. Pagkilala sa totoong kalaban. Marami sa atin kapag may nararanasang kakaiba, sakit na walang dahilan, biglang malas, o sunod-sunod na kamalasan, agad na iisipin na baka may nangkukulam. Pero tandaan natin, minsan gawa lang ito ng natural na pangyayari. Minsan naman, totoo ngang gawa ng masamang espiritu. Pero ang unang hakbang, kilalanin natin kung sino ang tunay na kalaban. Hindi mismong kapitbahay mo, hindi yung taong pinag-aawayan ninyo, kundi ang mga espiritu ng kasamaan na nasa likod ng ganitong gawain. Dahil kung tao lang ang titirahin mo, mali ang direksyon ng laban mo. Pero kung espiritu ang haharapin mo sa pangalan ni Jesus, dun ka makakakita ng tunay na tagumpay.
Sabi sa First Pedro, maging mapagpigil kayo at magbantay, sapagkat ang inyong kaaway na dyablo ay tulad ng leyong umaatungal na umaaligid na naghahanap ng masisila. Kayo'y magmatatag sa pananampalataya. Ibig sabihin, hindi ito laban ng lakas ng katawan, kundi lakas ng pananampalataya. Ikalawang bahagi, mga espiritual na sandata laban sa kulam. Mga kapatid, ang kulam ay espiritual na pag-atake at tanging espiritual na sandata ang makakalaban dito. Hindi uubra ang pag-aalay ng manok. Hindi uubra ang pagbili ng anting-anting. At lalo nang hindi uubra ang gumanti ng kaparehong mahika. Dahil ang masama ay hindi pwedeng talunin ng masama. Narito ang malinaw na mga sandatang galing sa Diyos. Una, ang panalangin sa pangalan ni Jesus. Kapag ikaw ay nananalangin, gamitin mo ang pangalan ni Jesus dahil may kapangyarihan ito laban sa lahat ng gawa ng kaaway. Sabi sa Filipos dos diyes, upang sa pangalan ni Jesus ay lumuhod ang bawat tuhod sa langit, sa lupa, at sa ilalim ng lupa. Ibig sabihin, kahit mga demonyo at masasamang espiritu ay napapasuko sa pangalan niya. Pangalawa, pagbasa at pagbigkas ng salita ng Diyos. Hindi lang ito para sa kaalaman, kundi para sa aktwal na labanan. Sa Mateo four, nang tuksuhin si Jesus ng dyablo, hindi siya gumamit ng armas ng tao, kundi salita ng Diyos.
Nasusulat, kapag may nararamdaman kang matinding takot o pagdududa, magbukas ka ng Biblia at magbasa ng malakas, lalo na ang mga talata ng proteksyon gaya ng Awit ninety-one. Ikatlo, pag-aayuno ayon sa Mateo. Ngunit ang ganitong uri ay hindi mapapalayas, kundi sa pamamagitan ng panalangin at pag-aayuno. Kung matindi ang laban, palalimin mo ang iyong relasyon sa Diyos sa pamamagitan ng pag-aayuno. Hindi ito basta hindi pagkain, kundi paglilinis ng puso at pagtutok ng isip sa Diyos. Ikaapat, espiritual na pagsusuri at pagsisisi. Maraming beses nagkakaroon ng puwang ang kaaway dahil sa kasalanan. Kaya mahalaga ang pagsusuri sa sarili at pagbabalik loob sa Diyos. Ikatlong bahagi, mga konkretong halimbawa ng laban kontra kulam. Isang halimbawa nito ay si Apostol Pablo sa Gawa labing-sais, labing-sais, labing-walo. May isang babaeng inaalihan ng espiritu ng panghuhula at ito'y sinusugan ng kanyang mga amo para magkapera. Nang makita ni Pablo ang espiritu sa likod nito, kanyang sinabi, "Iniuutos ko sa iyo sa pangalan ni Hesu Kristo na lumabas ka sa kanya." At sa oras ding iyon, lumabas ang espiritu. Ganon din tayo. Hindi natin kailangang matakot, kundi magpakatatag at kumilos sa kapangyarihan ng Diyos. Ikaapat na bahagi, mga hakbang sa pang-araw-araw na proteksyon.
Kung gusto mong manatiling ligtas mula sa kulam at anumang gawa ng kaaway, gawin mo itong lifestyle. Una, mag-umpisa ng araw sa panalangin, kahit simple, basta mula sa puso. Ikalawa, lagyan ng salita ng Diyos ang bahay. Maglagay ng nakasulat na talata sa pintuan, sa sala, sa silid. Ikatlo, magpatuloy sa buhay na malinis sa harap ng Diyos, dahil ang kalinisan ng puso ay depensa laban sa masama. Ikaapat, laging magpasalamat. Dahil ang pusong mapagpasalamat ay hindi madaling masiraan ng loob. Ikalimang bahagi, babala sa mga nakikialam sa kulam. Kung may nanonood ngayon na minsan nang nakisangkot o kasalukuyang gumagawa ng kulam, gusto kong maging malinaw, hindi ka lamang lumalabag sa batas ng tao, kundi sa batas ng Diyos. At ang kaparusahan ay walang hanggang kapahamakan kung hindi ka magsisisi. Sabi sa Apokalipsis twenty-one eight, ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga mangkukulam at sa mga sumasamba sa mga Diyos-Diyosan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas, sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Pero may pag-asa pa habang buhay ka. Tumalikod ka sa gawaing iyan. Lumapit kay Jesus at magpapatawad siya. Pangwakas, pagpapatibay ng loob. Mga kapatid, huwag nating gawing malaking halimaw ang kulam sa ating isip. Dahil ang totoo, sa harap ng kapangyarihan ng Diyos, ito ay walang laban. Kung si David ay nagtagumpay laban kay Goliath, gamit lamang ang pananampalataya at maliit na bato, tayo rin ay magtatagumpay laban sa kulam, gamit ang pananampalataya at salita ng Diyos.
Sabi sa Roma eight thirty-seven, ngunit sa lahat ng mga bagay na ito, tayo'y higit pa sa mga mapagtagumpay sa pamamagitan niya na sa atin ay umiibig. Kaya sa pagtatapos ng part two na ito, inaanyayahan ko kayong lahat na isabuhay ang natutunan natin. At sa susunod na part three, tatalakayin naman natin ang mas malalim pang taktika ng kaaway at kung paano ito lubusang matatalo sa tulong ng Panginoon. Manalangin tayo. Panginoon, salamat sa iyong kapangyarihan na higit sa lahat ng kapangyarihan sa lupa at sa espiritu. Pinupuri ka namin at dinadakila. At sa pangalan ni Jesus, winawasak namin ang lahat ng gawain ng kaaway laban sa amin. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.